Na i-share at hikayatin ang mga friends sa Facebook para i-like ang inyong post.
Magandang magandang
Kailangan ang inyong post ay nakapublic.
hapon po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa
Yes, wala na.
At ito ang pinakamatindi.
Bacoor, Alima Elementary School at
Yes, alam mo kung magkano. Nakakaloka kung magkano yan.
Yes, the photo with the most reacts, meaning like,
nandito tayo at meron tayong
Like, marami. Oo, yan.
panauhin dito.
laugh, or wow emoji. Siyempre, bawal yung sad face, yung
Napaka-importanteng tao, ating
Oo.
ganyan.
kaibigan.
Ang kailangan lang po ay like, heart, love, or wow.
Ayan si Manny Pacquiao.
Okay, di mag-ano sa inyo. Magbigay ng ano ba ito?
But anyway, ito po ang
Oo, bawal ang mega kasi bawal yung mga sad face.
<laughs> Oo, bawal nga.
At ito na, ang mananalo ng first prize ay nakakatanggap ng 50
Hindi, meron muna tayo. Yes, sa big prize po natin ay makakatanggap ng 50,000 pesos!
50 ha?
Oo, po, kalaki.
50, 50,000 pesos.
At ang ating fourth prize po natin ay tatanggap ng 100,000 pesos na.
Para naman sa pesos.
Kailangan ko talaga marami. Magka-like na rin ako ng ganyan. At next is K
Yes, para naman sa third prize.
nandito po ang ating bisita, ang aking kumpare, si Senator Manny Pacquiao, upang magbigay ng tulong sa ating mga kababayan dito sa Bacoor na nasunugan dito sa may Sineguelasan at Alima.
ay 200,000 pesos. At ang ating second prize ay tatanggap na 300,000 pesos. At ang ating first prize, Miss K, ay 400,000 pesos. Ayan. Kaya tuloy lang po natin yan ha.
Ito po si Senator Pacquiao.
Kailangan po mayroon tayong hashtag. Ang importante yung hashtag
Hello.
Ikaw.
natin.
Hello sa inyong lahat. Kumusta po kayo?
Hashtag show me the money, hashtag happy
Magandang hapon.
Ayan.
money, hashtag Manny Pacquiao,
God bless.
<laughs> Ayan.
hashtag MPP. Yan.
Tayo nagpapasalamat kay Senator Manny at hindi niya nakalimutan ang Bacoor dito sa after this, pagkatapos ito, saan papunta mo, pare?
Kailangan na natin ang kailangan natin like ang Manny Pacquiao Public Information System Facebook page. Yun ang kailangan muna natin po. I-search muna natin yung Manny Pacquiao Public Information System Facebook page.
Sa ibang barangay naman.
Yun ang una natin hanapin.
So may mga pupuntahan pa siya ibang barangay.
Tapos pwede na tayo mag-post ng selfie o groupie na suot ang The Manny Mask.
So, umiikot at nagbibigay siya ng
Okay!
Siyempre po, ang ating submission is will only be accepted until December 17.
tulong. Pero ganoon pa man, tayo nagpapasalamat sa kanya at kumbaga hindi niya nakalimutan ang Bacoor,
Yes. Ang deadline.
12 ng
Cavite. Mamaya tayo, he'll be going to Dasmariñas at
magpaabot ng December 18.
Oo, wala na. Laglag na sila noon.
magdadala din siya ng tulong doon sa ating mga kababayan.
O, tikan na tawag doon. Carry na.
For further information, para po sa iba pang mga detalye, pakisubaybayan lamang po or pakifollow ang Manny Pacquiao Public Information System.
So, yun po, ito po yung pamimigay niya mga goodies. Ayan, ito si Brian, ano ko.
Ayan, hindi na masama ha, napakalaki nito.
Ayan, si Mayora Lani nandito.
Sumali ka na, Miss Alima.
Ayan.
Oo, parang kailangan kailangan ko.
Tama-tama may
Ganda
Ayan, si Pareng
tayo.
50K lang, no?
Manny.
Di ba?
Okay, parang maging masaya ko ng boyfriend ko, 50K.
<laughs>
<laughs>
Andito rin si Congressman Strike.
Okay, syempre, Miss Kate, kumustahin natin na kumustahin po natin yung mga nasa labas po.
Nasaan si Strike?
Kayo po, kumusta po kayo? Kaway-kaway naman po tayo dyan. Okay po ba kayo?
Ayan.
Yung mga nasa labas.
Ayan.
Nasaan kayo na masaya po?
So, yun po.
Kaya masaya naman sila, Miss K.
Ang mestizo na.
Mamaya po mamamahagi si Senator Pacquiao ng goodies para sa ating mga kababayan dito. At
Ayan po, at syempre po, alalayan po natin, huwag na huwag po natin mawawala ang stand na ibinigay po sa inyo.
meron pa siyang bibigay din na pabaon na cash sa ating mga kababayan dito.
Hawak, taas po nga po yung mga stand na hawak mo po. Huwag na huwag niyo po mawawala yung napakalaga po ng stand nito.
So, ayun, for now, yun lang po, binabalita ko sa inyo.
Pag nawala yung stand,
Maraming maraming salamat po.
Ang ating panauhing padangal and ang responsable po sa pagbibigay ng tulong ngayong araw na ito para sa ating mga kabarangay mula sa Alima.
Kumusta kayo dyan lahat? Ayan.
Nasaan mga taga-Alima?
Taga Alima!
Ayan, magkalagkakaway muna.
Mga taga-barangay Sineguelasan!
Sineguelasan!
Ayun, nandun pala sila dito po.
Ayun mga taga Sineguelasan, oo.
By the way, ito po ang status nito mga ibang kababayan natin dito. Yung iba po nakalipat na po sa yung mga nasunugan, ano? Nakalipat na sa Naic at yung iba naman dito pa rin sila sa evacuation center. At ayan, ito, magsasalita na si Paring Manny. Ayan, ayan. Pakinggan muna natin siya magsalita. Go.
Magandang hapon po sa ating lahat. Alam ko po, malungkot po ang buhay ninyo ngayon sa dinanas ninyo. Pero bago yan, bago ko po umpisan yung mensahe ko para sa inyo, batiin ko muna, pasalamatan ating Senator, aking kumpare, best friend, Senator Bong Revilla.
Ayan.
Ating aktibong mayor, talagang hindi nga mo nga ma-invite ito pag may mga event kasi palaging busy dito sa lugar ninyo.
<laughs>
Pero pasalamat kayo dahil nagkaroon kayo ng mayor na katulad niya, no, na aktibo at inaalala ang kapakanan ninyong lahat. Ating minamahal na Mayor Lani Mercado Revilla. Sa ating Vice Mayor Karen Cirino Evaristo, and sa lahat ng mga sangguniang panlalawigan, magandang hapon.
Si Kong Strike.
Congressman kumpare, aking Congressman Strike Revilla, doon lang siya.
Yeah.
Doon lang po, tayo lang. May kaibigan, Brian Revilla, Kapitan Miguelito Giron in Council, Barangay Alima, Kapitan Karin Sanchez and Council, Barangay
Ayan, si Kapitana.
Sineguelasan, Kapitan Vivian Ramirez and Council, Barangay Sangguniang 1.
Ayan pa, isang kapitan sexy. <laughs> Ito.
Gusto ko hingiin yung atensyon ninyo lahat for 5 minutes lang o 10 minutes. Narito ako, nagbibigay ng tulong sa inyo. Hindi lamang po tulong, kundi encouragement sa buhay. Dahil po, yung dinanas ninyo po, mas matindi pa po yung dinanas ko nung kami ay, bago pa po ako naging world champion. Yung buhay po namin, alam niyo po, yung dinanas ninyo ngayon, nakaka-relate talaga ako, nadamang-dama ko yung pakiramdam ninyo na walang sariling tahanan, walang matulugan, nagugutom, nangangailangan ng problema. Ako po, bago ako naging Manny Pacquiao, baka para malaman ninyo, yung hindi pa nakakaalam, naranasan ko pong matulog sa gilid ng kalye. Nakita niyo yung nagsapin ng karton? Naalala niyo, nakikita niyo? Diyan po nanggaling si Manny Pacquiao. Naranasan po namin ang pamilya ko, hindi lang ako, kundi ang pamilya ko na wala pong pagkain sa isang araw. May moment nga po, ito, kahit saan ako pupunta, sinishare ko itong story na, yung story na naranasan ko na hindi, hindi ko makalimutan. Kahit ano nga hanggang nabubuhay pa si Manny Pacquiao dito sa mundo, hindi, hindi ko makalimutan. Na no, may isang araw, sabi ng kapatid ko, maliit pa yun si Congressman Roel, maliit pa siya. Sabi niya, "Ma, pahingi ng pagkain," eh, past 12 na yun, mga 1 o'clock na, 2 o'clock in the afternoon. Wala kaming almusal, wala kaming pananghalian. Eh, bata, pag ginagutom, hindi ano yun? Malayo na ako sa inyo. Nahihirapan ako. So, yung kapatid ko umiyak, "Mama, pagkain," iyak. Eh, pag bata kasi, pag nagugutom, eh, hindi mo siya pag-usapan na, paano, wala tayong pagkain. Sabi ng, alam mo, sabi ng mama ko, tumutulo yung luha ng mama ko. Tumutulo ang luha ng mama ko, sabi niya, "Mga anak, inom lang kayo ng maraming tubig para baka mamayang gabi may pagkain na tayo." Tapos, ako naman na medyo nakakaalam na kung wala talaga kami pagkain, walang pera.
Pinapanood niyo po ay si Senator Manny Pacquiao.
Sabi ng Sige, mga anak, mamayang gabi baka may pagkain na tayo masaing, makain natin. Tapos ako, lumabas ako ng bahay, siyempre tumulo din yung luha ko. Lumabas ako ng bahay, tapos pumunta ako doon sa kapitbahay namin na may bakery. Yung mga tinapay na inaamag na itatapon na ipapakain sa baboy, pumunta, huwag niyo mo muna itapon itong mga tinapay na to, pipilian ko muna to. Yung mga amag, inaalis ko yung amag, tapos iniinit ko uli. Yun po, para may pagkain lang na makain namin. Yun po ang dinanas ng buhay ko, buhay namin, pamilya. Kaya yung dinanas ninyo ngayon na problema sa buhay, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Nandiyan po palagi ang Panginoon nagagabay sa atin. Hindi niya tayo pababayaan habang nandito tayo sa lupa, nabubuhay, may pag-asa pa po tayo. Sino po mag-aakala na ang isang batang natutulog sa kalye, ang sapin karton lang, ay nandito sa harapan niyo po, naglilingkod, nagsasalita, at tumutulong din sa kapwa. Hindi ko akalain na maging ganoon ang isang batang nagtitinda lamang ng kung ano-ano, sampagita, tinapay. Masakit po sa aking kalooban na maraming mga tao na naghihirap ngayon. Kaya mga kababayan ko, kahit anong tugatog ng tagumpay ni Manny Pacquiao na marating, ilang bilyon, milyong pera ang hawakan ni Manny Pacquiao, ano man kasikatan o power si Manny Pacquiao, wala po para sa akin yan. Ang puso ni Manny Pacquiao, manatiling mahirap katulad ninyo. Ramdam ko po ang inyong nararamdaman ngayon at dinanas ninyo ngayon. Kahit hindi nyo sabihin sa akin, kahit hindi kayo magsalita na ganito po nararamdaman, alam na alam ko po yan kasi dyan po ako galing. Kaya naman po sa abot ng aking makakaya, tumutulong ako sa lahat naman ng nangangailangan. Hindi lamang yung mga nasalanta ng bagyo. Pati na yung mga taong walang sariling tahanan. Sa probinsya ko po, sa Sarangani, sa GenSan, libo pong pamilya po ang nabigyan na natin sa awa ng Panginoon sa blessings na ibinigay sa atin since bago pa po ako sumali doon sa politika na to. Libo na po yung pamilya na bigyan natin ng bahay, sarili po. Ang ginagawa ko po doon sa amin, bumibili po ako ng lupa. Itong lupa na to, prime land ito, hindi ito yung nasa bundok. Malapit, walking distance lang sa munisipyo o city. Ginagawa ko pong subdivision, binibigay ko po libre sa mga tao.
Kasi sa puso ni Manny Pacquiao, alam niyo sa totoo lang, dito sa mundo, kunting lupa lang, maliit na lupa lang, area ang kailangan natin. Yung kasya lang tayo paglilibingan. Yun po. Pero hindi ko matiis, si Manny Pacquiao, hindi matiis yung kayo makikita mga tao na naghihirap, nagugutom at walang sariling tahanan. Kasi dyan po ang dinanas namin, wala kami sariling tahanan. Wala kami sariling bahay. Kaya naman po sa abot ng aking makakaya, hindi mahalaga yung pera, kasikatan, posisyon. Naranasan ko na yan. Ang gusto ko, maalala ako ng tao pag wala ng Manny Pacquiao dito sa mundo. Lilipas din tayo. Gusto ko maalala ako ng tao na maging isang inspirasyon na tumutulong na taos puso para sa taong bayan, nagmamahal sa taong bayan. Yan po ang gusto kong itatak sa isipan ng mga susunod na henerasyon para maging halimbawa at gagawin din doon sa mga taong naghihirap at nangangailangan ng tulong. Kaya naman po, may good news nga po ako eh. Mayroon po akong lupa dito, dito sa Cavite area, sa Silang Cavite po. 3 hektarya lang po, maliit lang po eh. Iba-iba yun sa probinsya namin kasi malalaki yung ginagawa kong may 3 hectares ako dyan sa Silang Cavite. Gagawin ko po ng Pacman Village. Gagawa ko Pacman Village, tapos ibibigay ko po libre sa mga bawat pamilya na walang mga bahay. Pag sinabing ibigay po, kahit piso, wala kaming sinisingil. Hindi ako naniningil ng kahit na piso. Binibigay ko pa yan. Hindi ko po ito sinasabi eh, para ma-impress kayo, bumilib kayo sa akin, no. Ako nakikiusap, sinasabi ko sa inyo totoo, heart to heart, kasi magkasama tayo. Diyan ako galing. Kaya naman, yung itong pamimigay namin, ito ay galing sa Panginoon, biyaya, binigay sa akin, ginamit kami para ma-bless din kayo. Itong tag 8 kilong bigas, may mga sardinas, noodles, may Chooks to Go pa. Salamat sa Chooks to Go dahil nakasuporta din sila. And may iba pa, may medicine kit pa. May pangmatanda, may pang bata. And then, hindi lang po yan. Magbibigay po ako ng tig-1,000 sa bawat isa.
<laughs>
I think 1,000 lahat yata itong may mga mabigyan natin. Mga 1,000. So, magbibigay po kami ng 1,000 sa inyo. Gusto ko man bigyan lahat, no, sa puso ko. Pero limited lang po yung resources ko. Hindi po, kung ako lang po nag-imprinta ng pera, sus lahat kayo, bibigyan ko talaga lahat ng pera. Kung ako lang nag-imprinta ng pera, no, bibigyan ko kayo lahat para guminhawa din kayo at gusto, alam pangarap ko, guminhawa din kayo na katulad ng nararamdaman ko ngayon na maginhawa sa buhay dahil doon din ako galing. Alam niyo, yung hirap ng buhay na dinanas namin, matindi. Matindi. Kaya naman po, laking pasalamat ko na ginamit ako ng Panginoon nandito at tutulong sa inyo. At yan po ay pasalamatan natin dahil sa inyong aktibong mayor at aktibong mga congressman at aking kumpare, Senator Bong Revilla. Talagang ang Cavite, close po sa puso ko. Mahal ko po kayong lahat, mga kababayan ko. Thank you.
Pacquiao!
Mas mo, pare.
Okay, panalo.
Mas. <laughs>
<laughs> Umiyak na naman ako. <laughs> Ay po.
Thank you, thank you. Beautiful speech.
Okay.
And so, in a while, mamahagi na po si Senator Manny ng kanyang regalo para sa mga kababayan natin dito sa Bacoor.
Yes, oo. Yun yung sinasabi ko na <laughs> naiyak ako na parang bukod doon sa bibigay niya, binigyan niya rin parang magkaroon ka ng pag-asa.
Very inspiring yung message ni Pareng Manny.
Diba? Yung panghuhugot talaga.
And ibigay inspirasyon sa mga kababayan natin, mga maliliit.
Hello! Ayan, parang nagkaroon nga ng pag-asa, diba talaga? Palakpakan natin ulit po, Senator Manny Pacquiao.
Pare, thank you very much.
And
Thank you. Yeah.
Thank you!
hindi lang ito ang binigay niya, binigyan niya ang mga kababayan natin ng pag-asa.
You're welcome. Yeah. Baka, gano'n, mag-ano ka, kausapin mo yung mga ano natin dyan.
Hello mga kababayan ko. Dito po tayo na bigay tayo ng tulong dahil sa blessings ng Panginoon binigay sa atin. Share lang natin. Maraming salamat po.
Opo.
Rinilyn, Malo, thank you.
Si
Pamela, Inday, Toto, thank you. S. Santos Reyes, salamat. Jason Enriquez, salamat. Jose Montoya, thank you.
okay.
Mabel, Matores, thank you.
Ayan. <laughs> Kumpare ko si Strike Revilla.
Hello!
Si Kong Strike Revilla. Ayan. Okay. Tintin, Wado, Lala de las Nieves, Priscilla Mendoza, Rosilena Capellas, Nanit Amardoquio, Elijah Abuya, Marilena Geronimo.
Yes, oo nga. At syempre, oo.
Hello sa inyong lahat dyan.
Palakpakan po natin Congressman Strike Revilla. At syempre, abot na po meron tayong medicine kit.
Andrea Del Mundo, hello.
Nasa labas na yung medicine kit natin na pagka after si Sa Tapia, abot naman ng meron silang medicine kit niya sa labas.
Yeah. Hello, hello. So yun, thank you, Pare Manny. So yun po for now, and I'll be back later.
PPP
Love you all. See you. Mamamahagi na siya ng regalo para sa ating mga kababayan. Thank you, thank you. Yun na.
Okay.
Sino dyan?